Paano pa kikita ang isang agent or sub-agent sa Poppo? Hello guys! Kumusta kayong lahat? So, Poppo, usapang Poppo na naman tayo, daday, no? So, actually guys, is isa rin akong sub-agent. So, inuulit ko na, no? Yes guys, isa rin akong sub-agent sa Poppo. Okay? So, para kikita ka sa Poppo, daday, no, ng medyo malaki-laking commission katulad niyan, daday, okay? Is kailangan, day, is huwag ka lang mag-focus sa pag-invite ng mga host, okay? Kasi ang mga host, day, ngayon, lalo na kung mga tasking-tasking lang yung gagawin nila is wala ka po talaga makukuha na commission. So, kailangan, day, ay, okay, ang agent or sub-agent kasi guys is parang agent na talaga yan, ano? So, pwede kang mag-invite ng host at pwede ka rin mag-invite ng magiging sub-agent mo. So, kailangan, day, ay huwag ka lang mag-focus sa pag-invite ng host. So, kailangan mag-invite ka rin ng magiging sub-agent mo. So, sa pag-invite ng magiging sub-agent mo, day, so makikita nyo yung link doon, okay? So, i-copy link mo lang yung, tawag nito, link ng pag-invite ng mga magiging sub-agent mo. Ang gagawin mo, day, bawat post mo sa FB ay ilalagay mo yun sa comment section. So, hayaan mo lang siya, day. Hayaan mo lang. So, ang gagawin mo lang is i-post ng i-post mo lang yun, okay? Not i-post. I-comment to i-comment. Ganon. Okay? And then, sa pag-gift naman, day, halimbawa, ako guys is, di ba, sinabi ko naman na nagbibigay talaga ako ng gift. So, depende rin po yan sa iyo, ano, kung magbibigay ka o hindi. Okay? Kasi ako naman, day, is bilang sub-agent, wala akong natatanggap guys na ano, gift galing sa agent ko. So, sariling sikap, day, sariling sikap pa rin ako, daday, no? So, swerte yung mga sub-agent ko kasi hindi ako madamot, okay? So, nagsishare ako ng mga nalikom kong komisyon. Okay? Sinishare ko sa kanila pabalik. So, ako, day, is wala talaga, hindi ako nakatanggap or hindi talaga ako nakatanggap ng any or kahit anong gift galing sa agent ko. Pero okay lang na yun, guys, kasi nga, pera eh. Pera yung usapan sa Poppo. Ang sa akin kasi is, nagbibigay ako kasi nga, may natanggap naman ako. So, bali, ano lang ba, sabi nga nila, share is caring, di ba? Ganun ba? Para ay, hindi naman tayo ano, day. And then sa akin kasi is kapag medyo malaki yung nakuha ko commission, medyo malaki rin yung binibigay kong gift. Pero, yun na nga, inuulit ko, day, is nakadepende pa rin po sa iyo kung magbibigay ka ng pa-free gift sa magiging host or sa magiging sub-agent mo. Okay? So, dyan guys, focus kayo. Huwag kayo mag-focus lang sa pag-invite ng host. Kailangan mag-invite rin po kayo ng magiging sub-agent nyo. Kasi, pero ang magiging commission niyan guys, sa same lang rin. Kung nag-ano rin siya, trading, sa trading pa rin kayo magkakaroon ng commission, okay? So, yun lang. So, enjoy lang talaga, day. Nag-enjoy tayo na may halong Konting kita. Di ba? Malaking tulong na rin, day, kapag ganun. So, may kita po talaga si Poppo kapag masipag tayo. Kapag masipag tayo mag-tasking. So, sa akin nga ngayon is back to 1,000 ako, pero kailangan natin pagtiyagaan yan para ay, yun na nga guys, no? Maliit man yan ngayon, pero balang araw, mga lipas ng buwan or 2 buwan ay mayroon at mayroon talaga yan. So, yun lang.